Samantala, ito hong presyo ng ham, abay patuloy ang pagtaas higit dalawang linggo bago nga ang araw ng Pasko. Ang Department of Trade and Industry naman, kumpiyansang walang taas presyo sa ilang Noche Buena items. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Patuloy ang pagtaas ng presyo ng iba't ibang klase ng ham dito sa kilalang tindahan ng ham sa Quiapo, Manila, higit dalawang linggo bago ang Pasko. Base sa mga nakapanayam ng Bombo Radyo, maaga na silang namili para mas makamura at maiwasan ang mahabang pila dito sa naturang tindahan. Ayon kay Yvonne Salem, ang tindahan daw na ito ang binabalik-balikan nila at pinipilahan ng karamihan dahil sa unique na lasa ng mga ham. Kaya naman kahit na mahal na ang presyo ngayon, babalik pa rin daw sila sa darating na weekend.
Pila. Kasi pag malapit na, ang haba ng pila. <laughs> Wala tayong magagawa. Talagang ganun ang presyo eh. Parang ano, parang medyo, medyo lang tumaas. Medyo, medyo. O, siyempre. Ay, oo. Mas lalong tataas yun. Ay, yun na nga ang iniiwasan eh. Kaya minsan sabi namin, "Dali, agahan niyo para hindi pa mahaba ang pila."
Si Susan Ang naman na mula pa sa Caloocan, dala-dala niya ang kanyang listahan ng presyo ng ham last year para ikumpara kung gaano kalaki ang dagdag na presyo ngayon. Anya, sinadya nila ng kanyang pamilya na ngayon na bumili dahil ayaw nila makipagsiksikan sa pila.
Mas mataas ng konti compared mo last year. Yung pineapple ham last year, mas malaki. Ang pineapple ham last year, 330, ngayon 450. Ang laki pala ng itinaas. Tapos yung scrap, 410. Magkano dito? 450. Malaki nga. Oo, okay lang. Kasi naman, unique naman yung ano nito, yung lasa. Ay, hindi kami pumupunta ng ano, yung malapit ang ano. Talagang ganito, oh, kaaga kami pumupunta. Hindi kami pumupunta ng malapit ang, ayoko ng pila.
Tila ham naman ang naisipang pasalubong ni Zion Sablaon sa kanyang pamilya sa Bicol ngayong Pasko. Ayon kay Zion, uuwi na sila sa probinsya sa susunod na araw, kaya naman sinadya nilang daanan itong isa sa mga sikat na bilihan ng ham sa Metro Manila.
I think the price is very reasonable since very kilala din naman po yung brand, and also, I think the quality of the ham is very good din naman po since this is my first time coming here. Kasi po, after this, uuwi na din po kami sa Bicol. That's the reason why maaga po kami bumili. We bought bacon as well as Chinese sweet ham, then yung walang sauce din po. Tapos yung isang buo.
Matatandaan na una nang iniulat na kampante ang Department of Trade and Industry na walang pagtaas sa presyo ng mga Noche Buena items hanggang sa matapos ang kasalukuyang taon. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, sa pakikipag-ugnayan nila sa mga manufacturers, ilan sa mga Noche Buena items na hindi tataas ang presyo ay ang iba't ibang klase ng ham, queso de bola, all-purpose cream, mayonnaise, elbow macaroni, salad macaroni, tomato sauce, spaghetti sauce at iba pa.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!